Yan guys, good morning po. Start na po kami. Paalis na po kami rito sa Candaba. Salamat po. Yan guys, unang stopover po namin dito sa gasoline station. Ah, uh, nagano lang po kami rito guys. Ah, uh, yan. Dito lang po kami ha. Da Ewan ko bakit hindi po nakasama yung iba. Siguro baka may mga kadahilanan po. Pero okay naman po at paano nag-enjoy naman kami sa kalsada. Yan guys. Isa lang po yung pinakamalaki sa amin, si Doc Billy. Okay guys, thank you. Paalis na po kami.
A few moments later.
Yan guys, so stopover po na kami dito sa Olongapo. Ayun po, kakain muna kami sa Jollibee. Ayan, kasama ko po sila Doc June. Ayan, mga kasama po namin, mga Candaba Riders po lahat dyan. Thank you, thank you. Yan guys, nandito po kami sa Jollibee. Uh, breakfast muna po kami. Oh, baka may gusto kang i-shoutout, pare.
Shout out, mga taga-Candaba dyan, kumusta po kayo?
<laughs> Ayan.
Nandito po kami sa medyo malayo.
Oh, pare. Oh, talaga. Nag-iisa lang talaga, ah. <laughs> Naniniwala ka ba doon? <laughs> Ayun. Ayun. And guys, tapos na po kami mag-almusal dito sa Jollibee. Dito po pa kami sa Subic. So, paalis na po kami rito sa area. Ayan, kasama po namin yung mga taga Candaba Riders. Mga grupo po namin yan. Shout out po sa mga taga Candaba. Dito na po kami. Guys. Punta po kami ng Iba Zambales. Guys, thank you. Guys, dito kami. Ah, thank you, thank you.
One hour later.
Yan guys, ciao, sa time check po, alas nuwebe. Ay, hi. Ayan po yung mga kasama natin sa Candaba Riders Club. Ayan, kanina pa po kami naghahanap dito sa Hayahay. Ayan guys, nandito na tayo. O, shout out kayo sa mga mga member natin.
Sa mga Candaba Riders.
Yes. Sorry kayo, di kayo nakasama.
Sorry, ganda.
Grabe, oh. Ito na po, andito na po kami sa area.
Ano, mabait oh. Wala pa kami hinihingi, mabait na oh.
Ayan, meron po kami mali- malaking kawa rito. Ayan, pwede kayo magbabad dyan. <laughs> Gra. Hindi. Ma iyan yata yung ginagamit nung nangkukulam eh. <laughs> Ayan po guys, dito na kami sa area. Ito na po yung mga cottages po. Oh.
Ayan. Alam nyo guys, hinanap po namin tong area na to kaso tinuturo kami ng Waze sa Ayate. Hayahay po pala yung pangalan. Ayan. Ito po kami sa Zambales, Botolan. Ayan guys, oh, tingnan nyo naman po yung area kasi summer po. Dry na dry talaga, pero ayun na po yung dagat, malapit na doon. Oh, magmula dito yung cottages po, eh, lalakarin lang. Pwede na po pumunta doon sa mga bahay-bahay, ay doon sa dagat. Yan po yung aming ano, private po ito. So sa amin lang po talaga naka naka-reserve. Yan, gaganda po ng mga mga cottage po nila, oh. Waiting area po. Yan po yung mga motor ng mga tropa. Yan po yung may-ari siguro. Ayan, eh, nagpapaluto po kami ng pagkain mamaya pero may bawal po kami ngayong lunch. Nakasama po namin si Doc Jun, si Doc Billy. Hi ka. Shout out. <laughs>
Meron din yung ano, ato.
Ayan po. Ano po ba ang specialties niyo rito?
Ah, sinigang, init.
Wow, sarap naman po nun.
Dito na may bagong na may kawat.
Uh, nakakagutom naman po yung mga binanggit niya pagkain. Grabe.
Oo.
Ayan.
Yung, ah, yung, yung nangyari.
Ayan guys. Pwede pa kayo maghabol ng shoutout sa inyo.
Shout out po sa misis ko. Promise pag dito.
<laughs> Yes.
Kasama kami pare-pare.
Yan po, narinig niyo ha. Basta uh, dito pa lang tayo sa mga cottages, talagang
May dala kami pasalubong pag-uwi.
yan.
Ube at saka holistic thing.
<laughs> Parang nandito tayo ng galing ng Baguio ah. <laughs> Ayan guys, meron po kami kapitbahay. Ayan. Wow. Ayan guys, dito na po kami sa area. So ito na po yung relax na po yung tropa. Guys, papakita ko sa inyo yung cottages namin sa loob. Napakaganda. Aircon po ito. Wow. Nice. Okay. Pwede pong dalawang room, dalawang, ah, dala, isang room lang po ito, pero pwede yung dalawang kama. Ang cute. Ang grabe, ang ganda. Isindihan ko yung ilaw para makita nyo naman po. Ayan. Ito. Ewan ko lang kung magkano rent namin dito. Dalawang ganito po yung rent namin.
Ayan. Ito yung pinakapintuan. So yan, abot mo na yung kisabi. Grabe, oh. Ganda. Ganda naman. Yan, relax na relax po. Pwede na mag-relax. Malamig na rin po yung kwarto. Yan, lalabas mo na po. Oh. Da. Mukhang i-prepare na sila ng, ano yan, lunch na ba yan? Aga pa. Oh. Medyo magkayad no. Masipit na Kenny, oh. Ah, sinubra ka. Ay, guys, yung J C.
Hindi kasi pwedeng hindi naka-face mask yung motor ko.
Ah, ganon?
Oo, lalagay ko to.
Wow, talagang doktor talaga yung may-ari. Maka-face mask pa talaga yung... Wow, ganyan pala yon. Talaga. <laughs> Oo nga, oo nga. Napag-aalat ang doktor yung may-ari, ah. <laughs> Yan guys, ramdam na po namin ng init dito, sobra. Yung oras pa lang, oh. Talagang summer na po. So, ito po palang resort namin, eh, private resort po ito, Hayahay Resort, ito po sa Botolan, Zambales. So, dalawang cottages po na magkahiwalay, pero magkalapit lang po. Tsaka dalawang mesa. So, three thousand po kada isang cottages. Tapos, at dalawa po ito, six thousand lang. Sama na po lahat siya, pati yung mga ihawan. Yan, tapos, additional lang po yung bayad na sa paluto. Yung papaluto sa kanila, hindi po. Pasyal po kayo doon sa mga sa mga rooms, cottage ito. Sa akin namin sila Doc John, sila Billy Boy, sila Kuya Manny. Hi. <laughs> Mukhang relax na relax na kayo ah. O yan. Tingnan nyo naman po yung baon nila. Nakabalot talaga yan sa dahon. Yan ang mga sinahon ng... Wow, masarap yan. Amoy-amoy pa lang talaga naman.
Adobong puti, adobong puti.
Ayan. Kaming uh, kamatis, adobo.
Puti.
Yan, makaon po namin yan. Maya-maya po, magluluto na kami. Guys, ang lutuan po namin. Yes. Yan po, meron po siyang maliit na uh, ano dito. Halos magka back to back to yan. Tapos apat po na ng C R. Ang ganda naman po pala yung C R namin. Ayan, pwede po mag-shower. Pwede mag-C R. Ito. Ayan. Ito naman po yan guys na ito. Pakita ko po sa inyo guys. Ayan, napakaganda po oh. Wow, nice. Sa dalawang kama po, pwede pong kung isang pamilya po, sobra-sobra po ito. Ayan.
Abot na abot mo po yung ano, yung kisame. Ayan, may mga kapitbahay na po kami, nag-shot na sila. Ayan. Red wine. Kanya naman po yung cottages nila. Napakaganda po. Cute. Ayan. Ayan, almusal ba yan? Ano ba yung kinakain nyo na yan? Almusal o lunch? <laughs> Parang mukhang lunch na yan ah. <laughs> Sige pare. Kain lang kayo dyan. Oops, tatakpan ko muna to. Ito naman po yung kwarto namin. Ito, ito po yung sorry nila. Kasama ko po dito si Doc June, tsaka si Billy Boy, tsaka po ang inyong lingkod, si J C. Ayan, napakalamig. Wow, sarap. Ayan, paglabas po dito, ayan, kain na na po agad. Andiyan na po yung lamesa namin.